Nakatakdang maghain ang Akbayan Party-list ng isang bill upang ma-regulate ang paggamit at pag-access ng online gambling sites. Ito ay alinsunod sa panawagan ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines o CBCP patungkol sa pagtugon sa gambling disorder, lalong-lalo na sa mga kabataan. In response to the growing gambling crisis, Akbayan Party-list is set to file a bill to strictly regulate online gambling, imposing firm age restrictions on e-gambling platforms and removing access to e-wallet services like GCash and Maya, often used to easily fund online bets. Saad ng Akbayan Party-list sa kanilang inilabas na press release nitong July 3. Ayon naman kay Akbayan Party-list Representative Chel Diokno, hindi lamang chips o pera ang nakataya sa online gambling, kundi kasama rin dito ang mga pamilyang nawawasak at pangarap ng mga kabataan. Sa sugal, hindi chips o pera, kundi pangarap ang nakataya. Sa bawat cash-in sa e-gambling app, may pamilyang nawawasak at kabataang ninanakawan ng kinabukasan, saad ni Diokno. They say you win some, you lose some, but only the big gambling corporations win from the dreams others lost, dagdag pa nito. Layunin din ng panukalang batas na ipatupad ang mahigpit na age verification mechanisms at magtakda ng kaukulang parusa sa mga e-gambling operators na lalabag sa mga restrictions. Kabilang din dito ang paggamit ng mga targeted advertising at mga pop-ups na may layuning akitin ang mga menor de edad na magsugal. Ani pa ni Diokno, kailangan din maging mahigpit sa pag-access ng mga e-gambling sites. Hindi to simpleng in-app purchase sa mobile games na kahit maliit nga lang, nagagalit na ang mga magulang natin. Kailangan higpitan ng gobyerno ang access sa e-gambling gaya ng paghihigpit sa mga kasino, pahayag niya. Samantala, sinabi naman ng Akbayan Party-list na nakatakda ring maghain ng kaparehong panukalang batas si Senator Risa Hontiveros sa Senado.